Ayun guys.
Delikado na yung tao na sa buka natin bro.
Ha?
Delikado.
Sobra ka delikado, mayroong itak dinala niya. Sa iyang ano.
Sobrang tulis no.
Oo.
At sa ah, may may kakayahan din siya.
Ang sobrang tulis yung itak na dinala niya guys.
May parang may kapangyarihan.
Oo. Siguro mayroong ano, pang, uh, makapangyarihan siya kasi yung ano, may dugo-dugo pa yung baba niya. Siguro biktima yun bro.
Ah, parang biktima sa ano.
Oo, parang biktima siya.
Sige lang. Wag lang, wag lang tayo magkumpiyansa. So, baka marami sila ba?
Oo, oo.
Yan, parang mapay, marami pang nagsasalita.
Ano ba yun? Marami sila bro.
Parang marami sila. Pero parang ganito ba?
Parang marami. Pero yung ano, tinig lang ang ano natin. Isa lang yung nakikita.
Pero ganito ba?
Ano?
Sa tingin ko, para silang, ay, uh, kapag araw, para silang naghahanap ng mabibiktima.
Pagka, oo, kanang yung ma
Pero pag o kana ba, pag gabi na na
kakainin. Oo, ganun ba?
o yung gagawin nila.
Oo.
Kasi kapag gabi, walang makakita sa kanila. Kasi kapag araw, marang mayroong mga tao, no?
Mm.
So medyo may utak din sila. Kaya sa tingin ko, totoo, to, to, baka totoo yung hinahala ko na mananabas. Para silang mananabas kapag araw. Kapag gabi, aswang sila.
Parang aswang.
So, ngayon lang tayo dito. Mag-ano lang tayo, magmasid lang tayo dito. At sundan natin.
Mm. Ano?
Okay. Ikaw muna. Ingat na, wala ba tayong dalang itak?
Ingat lang tayo.
Hinay lang, hinay lang. Baka mapansin.
Ayun guys. Tingnan.
Dito sa dumaan.
Oo, dito to nakita natin kanina guys.
Yung sabi dito sa dumaan. Pero walang, walang, walang tao.
Yung daan dito. La. Ang dangog. Ang dalas.
Walang tao dito.
Wala. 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 Walang tao dito bro. Walang tao.
Pero dito siya dumadaan kanina.
Mm. Tingnan mo. Walang tao.
Pero baka nakapansin niya kanina, no? Kasi bumabalik siya kanina ba? Naghanap.
Oo, oo.
Doon, doon sa, parang dito sa tinatayuan natin. Dito, doon na po siya humihinto sa gitna. Pero ingat tayo bro, baka bigla lang siyang
Ano, sumulpot ano, ano ba yun?
sumulpot, baka tagain tayo.
Oo.
Baka itakin tayo ba? Parang maraming tao dito, nangamoy. Limon. Parang sa tingin ko parang nandyan lang, tago lang.
Ano bro? Ha? Tago tayo. Dito ko. Dito ko. Parang, ano?
Pwede tayo magtago, parang magtatago lang. Limon, magtagulilong ka.
Ano bro? Sige.
So magtagulilong tayo para hindi makita. Depensa lang tayo. Ito yung makampante ba? Nandito, nandyan lang po sa taas.
Parang sakit yung ano, paa ko.
Huwag ka lang maingay dyan. Parang may nakinig dito ah. May itak ka ba dyan?
Wala.
Ha?
Wala akong itak.
Wala tayo panglaban nito. Na magamitan itong kakayahan natin.
Bro, parang ano, may lapak bro.
Ha?
Parang may lapak. La, la, la. Nandyan, nandyan bro. Nandyan bro. Ayun, ayun. La. Tumitingin siya sa paligid. Shh. Ang ano yung itak niya. Ano yung itak niya guys. Tatago tayo dito.
La, nawala pala.
May kapangyarihan. May kapangyarihan. So yun mga kadol, may kapangyarihan siya.
Grabe. Ang bilis lang.
Mag-ingat ka po kasi kanya, malapit lang yan, magtatago lang yan.
Ang, bi- ang bilis. Pa, pa, ma, ano, mayroong nakita ko ganina pagbalik ko, biglang nawala.
Pinagano no? Pinagano siya.
Ha?
Tapos para siyang lumipad.
La, parang may power.
So mga kadol, may kayan pala ito.
Parang may power siya.
Parang nakapansin sa atin, no?
Oo, biglang nawala.
Dito siya mga kadol.
Ginagamit niya yung ano.
Mag-ingat ha, kasi kapag ganyan, malapit lang yan.
Mm.
So, nagtatago lang din siya, kagaya natin kanina. Nagtatago din, nagtatago tayo para hindi tayo makikita. So ngayon po, yung ginagawa din niya, nagtatago, nagtatag, nagtagulilong siya para hindi, po, hindi siya natin siya makikita. Parang ganun ba?
Parang yung ano, yung power niya bro, parang parang ano sa atin, no?
Parang ginagaya tayo dito.
Hmm.
Parang ginagaya tayo. Ingat na po. Mas ingat po.
Dito to sa paligid. Tingnan natin dito sa paligid. Tingnan natin. Bigla nang nawala.
Parang, parang nagtatago lang. Nagtatago lang siya bro. So, isita natin kamera.
Sige, sige, sige.
Para din ay maka, makalaban tayo.
Oh, sige.
Titingnan natin kung makaplan ba.
Ya. Parang nagkumpiyansa sa akin bro. Tamaan mo bro.
Yung tamaan ko. Tamaan ka. Lapit. Hapitan mo eh.
Ha?
Hapit siya mo bro.
Grabe.
Lumipat sa Pilimon, buti hindi niya tamaan.
Yun guys. Grabe. Dito pala sa ano.
Nakuha siya mga kadol.
Dito lang nagtatago yung puno ng niyog.
Parang sa ating asin.
Hindi pa siya makikita.
Buti dalhin niyo ito.
<coughs> Ah.
Ano sabi niya? Kita niya sa mga.
Ingat ka bro. Baka nagtatago lang. Ano? Lusobin natin.
Parang, ay, ay, kumpiyansa.
Ha?
Parang kumpiyansa. Doon ka, doon. Tago doon.
Tignan natin kung saan siya.
Ano, ha? Meron?
Ma mauna ko bro.
Tumuna ka.
Mauna ko dun sa ano. Nya, dito ka lang ha.
Ano?
Di, suporta ka sa akin.
Ito,
O sige, suporta ka sa akin ha.
Bro, lagi bro! Bro! Ah!
Kasi lang.
Dito lang nagtago bro.
Ha?
Dito lang.
Kaya, sundan natin.
Guys, parang galit siya sa akin. Ako ang ano niya, ang puntarya niya. Ano kang ano sa atin? Ayan. Ikaw naman mauna. Ikaw naman mauna bro. Ikaw naman mauna.
Ingat tayo, bro. Ingat tayo.
Sige. Sundan natin. Bro, bantay bro! Bantay bro, bantay! Bantay bro! Bantay bro! La! La, nara bro, nara bro! La! Na, na, ah. Dutlan na siya bro. Ah! Kamay. Ingat bro ha! Ingat bro, ingat bro! Na! Tumakbo! La! Wala. Wala na bro.
Yung asin, kunin mo.
Ha? Ah. Yun. Natagak yung ano, pangdepensa namin.
Muntikan ako kanina, bro.
Ha?
Muntikan na ako.
Muntik ka dito yung puno ng lansones. Muntik kamay.
Tumakbo siya, bro. Orasyon yung ginagamit ko.
Grabe.
Hawakan mo. Tapos natin ta.
Ta.